Dito tayo, sir, ma'am. Boss, tuloy lang sa loob, boss. Boss. Ma'am, cellphone, ma'am.
Bodega ni Ninong. Yan, dito yan sa may ano, ground floor.
Pasok lang
New Public Market, Taytay Rizal.
Boss, pasok lang. Sir,
Kung naghanap kayo ng murang appliances or gadgets, marami yan dito. Mga smart TV, ayan, mga cellphone, speaker, laptop, electric fan, washing machine. Yan o. Mga nabili. Bisitahin nyo yung page nila, Bodega ni Ninong. Tatlo yung store nila dito, tatlo. Second floor, meron din sila. Second floor. Ace, ayan, smart TV. Magandang klase yan. Laptop, oh. 399 lang. Ayan, mga cellphone, oh. Ayan, dito lang yan. May parking dito. May park. Pwedeng motor, four wheels. May event yata dito, ah. Kulimlim.